Walo po yung nasugatan po nating pulis dyan at isa po ang naaresto po natin, yung nag-instigate at siya mismong nanakit doon sa isang pulis po natin, si Sergeant Mateo po. At isa po ang nasa custody at nasampahan na rin po natin itong isang taong nasa custody natin, pati yung leader mismo ng KMU ay kinasuhan din natin, bagamat at large po siya, and several John Does po na nakita naman doon sa videos na talagang in the act na sinasaktan yung mga pulis natin. So, ini-establish lang po natin yung mga identities po nito, mga additional individuals po na ito. Yung mga pulis po natin ay nalapatan naman po ng mga paunang lunas except for one na sa mata po yung injury, nadala po siya sa hospital at now ay under observation and under medication po.
Ano pong particular case, ma'am?
Ang kinaso po natin sa kanila ay violation po ng BP 880 dahil wala po silang permit, nagpumilit po silang pumunta at mag-rally po sa Mendiola po, which alam naman po natin na dati na po na na-declare yan na no rally zone po. Maliban po sa violation po ng Batas Pambansa 880 ay kinasuhan din po natin ang mga suspects ng direct assault dahil pinagsasaktan po yung ating mga police while they are engaged in their lawful exercise of their function as police officers, and of course yung disobedience to a persons or agent in a persons of authority po. At hindi po tayo papayag na hindi po managot ang mga may sala po dito sa insidente po na ito. Maliban po sa pananakit sa mga pulis natin ay ninakaw pa po yung isang body-worn camera ng pulis natin na hanggang ngayon ay hindi pa po natin nare-recover itong BWC po natin.
Kailan po na-file, ma'am? Saka saan po?
Sa Manila po, na-file po yan at sabi ko nga, maliban doon sa isang nag-instigate at isang leader po ng KMU, marami pa po tayong several John Does na sinampahan po ng kaso at inaalam na rin po natin ang pagkakakilanlan po nito.
Kailan, ma'am? Yung filing?
Noong December 1 po, na-file po yung kaso po.
Hapon.
Yes po, sa office po ng City Prosecutors ng Manila po.
Thank you, ma'am.